Alam nyo ba itong bunga ng rambutan pwede itong gawing juice saka nuts yung buto niya? Yung ganito, magiging ganito. Yung ganito, magiging ganito. Wow! Buto ng rambutan saka yung drinks na ginawa ko. Sarap! Kukuha ko ngayon ng rambutan kasi ang dami ng bunga. Yan, sobrang hinog. Kaya namin, kasama ko yung pamangkin ko. Tara. Pati ka na. Akim. Yung nakuha namin lahat. Bababa na kami. Puno na. Wala na kami lalagyan. Tara. Yan, kababa ko lang. Itong prutas ng rambutan, kunin lang natin yung laman. Kasi yun yung gagawin natin juice. Ito yung gagawin kong juice. Itong buto niya sa loob, ito naman gagawin kong nuts. Lulutuin ko mamaya. Yung ito. Yan. Then ito naman yung buto. Ulit-ulitin ko lang hanggang matapos. Di ko lang alam sa inyo kung nakatry na kayo gawing juice ito. Then yung buto, gawing ano yan, nuts. Ito na pala yung laman ng rambutan. Saka ito rin yung buto. So ito, hugasan ko na itong laman ng rambutan dahil may mga marumi konti. Tapos gagawin kong juice ito. So hugasan lang mabuti.
Gagawin ko pala ngayon, ibiblend ko siya, laman ng rambutan. Lagay ko lang dito sa blender. So, maliit na blender lang itong gamit ko. Ganito lang. Tapos, lalagyan ng tubig. Lagay ko lang sa isang jar. Ganyan. Yan lang. Lalagyan ko pala siya ng Sprite. Pero optional lang to sa inyo kung lalagyan ng Sprite. Pwede naman tubig lang para juice talaga. Pero kung gusto nyo yung parang may soda ang lasa, lalagyan nyo ng Sprite. Masarap. Sparkling talaga. <laughs> Lagyan natin ng condense. Pero pag hindi nyo gusto yung Sprite, pwede naman tubig lang, pure tubig para healthy. Pero ako kasi gusto ko may sparkling konti, may soda. Yan, nilagyan ko ng Sprite. Yan ito, ilalagay ko muna sa ref para malamig. Mas masarap kasi malamig. So mamaya na lang kasi lutuin ko tong buto. So mamaya na lang, lagay ko muna sa ref. Napapakuluan ko lang around forty-five minutes. Dapat lulutuin lang maigi para hindi po mapait yung buto. Kulong-kulo na. Malalaman to pagluto na, itong balat ng buto natatanggal. Yan. Sobrang init. Didrain ko lang yung tubig at papalamigin dahil babalatan ko to lahat. Na guys, binabalatan ko yung buto. Papainit lang ako ng mantika habang nagbabalat ng buto. Ito na pala yung nabalatan ko, piprituhin ko na. Yan, nagpainit na ako ng mantika. Pag golden brown na, okay na to. Alisin lang natin. Kailangan ko ng mantika, asukal. Tutunawin ko. Yan, tunaw na yung asukal. Lalagay ko na tong buto. Pag ganito na yung mukha niya, pwede na to. Yan, oh. Ang sarap. Yan, okay na to. Lagay lang sa strainer para mawala yung tika.
Luto na pala yung ginawa kong candy na buto ng rambutan, saka yan, drinks. Rambutan rin ito. So, ayan, yung nagawa ko. Titikman na namin ngayon. Ito na. Try lang natin. Ito na yung rambutan soda. Parang naging soda na to. Hindi na to, ano yan, hindi na to uh, juice. Kasi nilagyan ko siya ng Sprite. Kaya hindi na siya juice. Soda na siya. Wow, sarap. Ang lasa.
Maayos naman, sobrang sarap.
Tapos ito, manamin. Laki ng candy no, tigas.
Ikaw ba?
Ayan oh.
Labi.
Ayan. Hmm. Yan yung mukha niya. Para rin siyang mani. Wow. Ito oh. Hmm. Parang mali din siya. Sarap. Hmm? Yakin, tikman mo. Ng lasa. Lasa.
Masarap siya. Parang mani.
Yan, sobrang sarap ng candy. Buto ng rambutan, saka yung drinks na ginawa ko. Sobrang sarap. Mm. Thank you for watching. Paalam.